So yun guys, what's up at magandang hapon at magandang araw po sa atin lahat. Yun nga guys, bali nakikita nyo talagang bagang-baga at nagliliyab yung apoy. At yun nga pala guys, bali may nagpagawa nga pala dito ng asada o tinatawag na palakol. At pati kasama na rin po yung bareta at bali dalawa po yung pinagawa nila. So nakikita niyo naman guys kung gaano yan, pinapanday na po at ginagawa po kasi yung araw na to ay kukunin na po ng may-ari yan. At yun, taga Socorro po yung may-ari niyan at sinadya pa po dito para dito magpagawa ng palakol at yung tinatawag na bareta. So yun, nakikita nyo naman guys kung gaano kabaga yung bakal. Talaga namang grabe. So talagang sobrang init yan at para talagang mabilis at para madaling pukpukin para malambot. So minsan kasi may mga mulye na talagang napakatigas, sadyang talagang ang hirap pukpukin at mahirap palambutin. So yun guys, nakikita nyo naman kung paano gawin lang dito. Hindi lang bukod lang naman po sa itak at marami naman po yung kayang gawin dito. Talagang sinasadya po to yung pandayan dito sa Pinamalayan. So yun guys, bali kung talagang nakapanood kayo ng mga video namin at pumunta kayo dito sa Pinamalayan sa may relokasyon, kung gusto niyo yung mga mag-order ng itak, eh punta lang po kayo rito at magsadya. So marami pa rin po kasi nagpapagawa rito at hindi lang po itak. So yun guys, bali maraming maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga di pa, sana panoorin niyo po. At kung ano yung pagkakaiba ng gawa ng pagpapanday, so dito at malalaman nyo kung anong uri at kung nagustuhan nyo dito at magpagawa po kayo rito para alam nyo kung gaano katibay yung mga itak dito. So yun guys, maraming maraming salamat sa mga nanonood. Sana pakishare naman po yung video namin para malayo po yung mararating. At huwag nyo kalimutan yung i-follow yung page ko, Dencio TV. At syempre, paki-subscribe na rin po, Dencio TV rin po sa aking YouTube channel. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po. Sana panoorin niyo po yung video na to para magustuhan niyo. Kung sakali nagustuhan niyo, mag-comment lang po kayo sa below ko section comments at yan, para ma-reply namin ang inyong mga hinaing at yung mga comments. So yun guys, maraming maraming salamat po. Sana malayo yung marating ng video na to at hindi lang po dito sa Pilipinas <laughs> at kundi sa buong bansa. So yun, thank you. Talagang supportive sa mga taong nanonood ng aming video. Thank you at maraming salamat po sa mga nagpapanday, panday dyan, sa mga talagang sadyang mahirap po talaga gawin yung mga pagpanday ng itak. So mainit na at dobleng init dahil sa init ng araw. So yun guys, maraming salamat. Panoorin nyo na lang hanggang sa huli.
Hingi daw ako pambili shampoo at kape.